Tignan nyo naman kaganda yung araw ngayon. Abe ko na napakaganda. Abe ko, kaya hulaan nyo kung anong laman ng plastic na to. Abe ko, magbibigay ako ng GCash. Abe ko na may kasamang damit. Abe ko. Eto pala yung pinapahula ko, abe ko, katuwaan lang po natin yan. Abe ko, yan nga pala si abe nyo, inaantok pa siya, abe ko, dahil may practice sila ngayon graduation nila, abe ko. Ang sarap nga naman matulog, abe ko, paano pa kaya niyan kapag nag-grade one na siya, abe ko, habak ugto mo na yung atad kanini, abe ko, tas marano niya pang migising, abe ko. Yan nga pala talaga kasweet si abe nyo, tignan nyo naman, abe ko, kahit natutulog siya, gusto niya nakayakap siya sa akin, abe ko, pero kailangan na natin siyang gisingin, baka mali tayo, abe ko. Nung pagbangon na nga niya, abe ko, naghilamos na siya at nagtutbrush, sabi ko, tapos kumain na rin siya ng tinapay, abe ko, yun na daw yung kakainin niya, ayaw niyang kumain ng rice, abe ko. Pagkatapos niya nga palang kumain, abe ko, yan na nga, tinuruan ko siyang kumumpas, sabi ko, dahil hindi siya naka-smile, sabi ko sa kanya, mag-smile siya. Para at least naman yung mga tao, kapag nakatingin sa kanya, naka-smile siya, abe ko, kaso sinamutan ko ng kalokwan, abe ko, mag-elyas ka, sabi ko sa kanya, kaso si abe nyo, nagagalit siya, abe ko. Kaya ngayon, dali-dali na kami pumunta sa eskwela, abe ko, dahil lampas na sa alas siyete, abe ko, yung mga kaklase niya, abe ko, yan na nga sila, makapila na lang, abe ko, kami na yata ang kulang, abe ko. Nagagalit na nga si abe nyo dahil late na daw siya, abe ko, sabi ko sa kanya, hindi naman mag-start yung practice dahil walang kukumpas sa lupang inirang, abe ko. Pagdating nga namin dito, abe ko, yan na nga, inassist na si abe nyo yung isang mother ng isang estudyante, abe ko, tapos ako habang naghihintay, abe ko, yan na nga, buti na lang nagbakal ako ng cornflakes, abe ko. Tapos tinanong ni abe nyo kung ano yung kinakain ko, abe ko, magagalit na naman siya niyan dahil sa kanya yung mga cornflakes na to, abe ko. Nung nag-start na nga pala yung practice, abe ko, yan na nga, bawal palang umupo, abe ko, kaso yung mga estudyante at saka yung mga magulang umupo, abe ko, kaya ayun, abe ko, ayun na nga yung kinalabasan, take two na naman, abe ko. At yung mahirap doon, abe ko, from the top pa mo, abe ko, kaya yan, nagbalikan sila sa pila, abe ko, mi palaut ke pa, abe ko, miras ke pa, hanggang keng gulot, abe ko. Kaya ayan, abe ko, may bilad na pang bagya, abe ko, buti na lang vitamin C pa yung araw, abe ko, kaya ayan, umupo muna ako, abe ko, habang pinapapak ko yung cornflakes na baon-baon ko, abe ko. Kaya ayan, nung umaarangkada na nga pala yung pila, abe ko, tumayo ako para italakad ko yung cellphone ko doon sa may poste, abe ko, para kapag ako na yung on the ball, abe ko, kuwang-kuwa sa video, abe ko. Eto na nga, abe ko, tinawag na si abe nyo sa stage. Sabi ko, para kumpasan na kami, abe ko. Hindi ko alam kung gagawin niya yung tinuro ko sa kanya, abe ko. Buti na lang hindi niya ginawa yung tinuro ko sa kanya, abe ko. Kung hindi, magbabalik na naman kami sa back to zero, abe ko. From the top pa mo yung gusto ng mga teacher kapag may nagkamali sa mga estudyante, abe ko. Kaya ayan yung mga classmate ni abe nyo, tsaka yung ibang section, abe ko, kakanta nila yung you, abe ko, dahil yun ang pasasalamat nila sa aming mga magulang, abe ko.
Kung hindi nyo natatanong, abe ko, dito rin pala ako nag-graduate noon, abe ko, nung grade one hanggang grade six, abe ko, Bicol Elementary School, abe ko. Nung kami yung nag-aaral dito, abe ko, hindi pa ganito kalaki yung gym na to, abe ko, pwede ka pang magtanim ng pechay, abe ko. Ngayon wala ka nang pwedeng pagtaniman, abe ko, dahil sementado na lahat yung lugar, abe ko. Dati pwede ka pang magwalis sa labas, abe ko, pag tinawagan ka ng teacher mo kung sino yung gusto yung magwalis, abe ko, sagi makatas kong gamat, abe ko. Kaya nung pagkatapos ng practice nila, abe ko, yan na nga, hindi muna daw uuwi si abe nyo, makikipaglaro muna daw sa mga classmate niya, abe ko. Kaya ang ginawa ko, nagtambay muna ako dito sa labas ng eskwelahan, abe ko. Sakto-sakto naman, dumaan yung nagpapakwan na si Idol, abe ko. Binigyan tayo ng isang pakwan, abe ko. Tingnan nyo naman yung mga solid followers ni abe ko. Kaya maraming salamat sa mga lahat na sumusuporta kay abe ko. Kaya na nga, titikman natin yung pakwan ngayon, abe ko. Shout out sa'yo, Idol. Tignan nyo naman yung pakwan na binigay niya, abe ko. Pink na pink, abe ko. Kaya sa mga gustong bumili ng pakwan dyan dito sa may Mabalacat, abe ko, yan na ngayon naglalako si Idol, abe ko. Tignan nyo yung pakwan niya, man, abe ko. Kaya maraming salamat po. God bless. Thank you. Bye.